Ito yan po, mapagpalang araw, mga kasaulo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? For today's video ay mamimili po tayo ng palta para po sa pa-order natin ngayong darating na linggo kung loloobin pa po ng Panginoon. Namalengke na po ako kanina, kaya lang nakalimutan po ni Sawian, kaya bumalik po tayo. Bilhin lang po natin yung mga palta, kaya po sa mga Puregold, ganyan. Sarado na nga po, no? Halos sarado na. Maaga din kasi nagsasara dito sa may Porac sa ano.
Saka maulan kasi.
Hindi, dun sa may gilid, di ba may naka-open?
Oo.
Dito. Sa may gilid lang. Ginagawa nga po kasi yung ano namin, palengke po sa Porac. Meron lang tayo dito. Ah, dito.
Mas dala rin palang tray kenyo para po tang kaya.
Yes, ulit. Yan, Pearl and Beauty.
Ate na.
Simula sapul, ganyan po yung ginagawa natin. Iba yung pamamalengke ng karne, iba yung pamamalengke ng palta para hindi nakakapagod.
Pwede pala. <laughs> Eh, di pa itong paulit ang ba nag-deliver na ako?
Eh, pasarado kanta?
Hindi pa. Bantang ay enjoy mo niya. Ay, di. Ano, karne. Two, three. Tada! <laughs> 5:30. 5:30 sakto.
Deliver po tayo. Deliver lang natin tong order natin.
Kay ano, kay Juntis. Kaninang umaga pa siya nag-order, nagpa-reserve siya. Tapos out daw niya ganitong oras kasi may trabaho siya. So, ayan.
Magkano yan?
255.
255. May bibilhin lang po tayo. Ngayon nga po, no, galing na tayo dito kanina. Dahil nga bigla po natin naisipan na magluto po ng kimchi jjigae. Kaya yan, pumunta po tayo dito para bumili po.
Ayan nga po, no. Hindi naman siya sasama ng walang dahilan. Kaya po yan sumama para mabasa, para po dito. <laughs> Nagkahayaan po tayo mag-milk tea. Ulit daw. Okay. <laughs> Scam, ha? At ayan nga po, no. Nagpapakulo na po tayo ng para sa ating chicken barbecue na po-order po natin bukas.
Bali yung tawag dyan yan, sangkutsa.
Sangkutsa po ang tawag dito.
Kasi may ano siya, may sangkap siya.
Yun, sangkutsa daw po to. Para humigop po yung lasa, may lasa po yung karne. Hindi lang siya basta-basta yung sarsa lang yung may lasa. Pati po yung karne ng manok may lasa siya. Nanghihiwa na din po si Sao para sa ating roast beef. Ayan. Bali, sangkutsa din po siya ngayon. Tulad po nung kanina. Yan, para humigop po siya ng lasa. Yung karne mismo may lasa po siya. Baka po yan. Yun po yung purpose po ng sangkutsa.
Roast beef.
Humigop po ng lasa yung karne. Hindi lang po yung sarsa yung malasa, kundi pati po yung laman itself.
Tsaka hindi sirain yung ulam pag
Nasingkutsa ng maayos po. No? Kasi yung hindi po nagisa na maayos madalas, yun din po yung mapanis kaagad.
Bukod sa kaloob na ni Lord na hindi agad mapanis, malasa pa siya.
Tayo naman po dito ay pinapahiwa na ni Sao ng para sa ating sipo egg. May pa-order din po tayong sipo egg.
Kasi may lutong ulam pa tayo. Ito yung masarap. Yung may pa-order ka na na food tray, tapos may lutong ulam pa tayo na tinda.
Bali, sabay po siya, lutong ulam at saka food tray po. Hiwain lang po natin to. Yan, okay na tong mga ano natin ba? May naligaw pang ano dito, ham. Yung ham natin nahiwa na. <clears throat> Excuse me po. Tapos na fridge na natin. Yan, kumukulo na din po ang ating pang...
Hindi, nakadalawang pitchel na ako ng ano dito. Bale, eto, medyo malambot na siya, papatuyuin na lang yan.
Ay, napatuyo na siya, napatuyo.
Para yung lasa niya, andun pa din.
Oras po yung ano dan, oras po yung ginugugol sa pagpapakulo po ng ganito.
Oo. Pagpapalambot ng ano, baka.
Baka. Luto na din po ang ating lutong ulam.
Good morning.
Good morning.
<laughs>
Yan, nakasalang na din po ang ating kare-kare. Bili lang po tayo ng ano, hipon.
Para sa pa-order natin na sipo egg yan.
Gaya po ng ano, piga, yung hipon po kasi kailangan fresh din. Pwede siya kinabukasan, pero yung mga 3 araw, 2 araw yung pagitan.
50 pesos. 50. Thank you.
Nakabili ka?
Oo, ito. Tsaka pandesal. Ito po lang yung mga ulams natin. Classic po yung itsura po nito. Inuulam din namin dati papaya ganito. Habang hinihiwa ko siya kanina, naaalala ko. Pero kaya lang, luto po siyang sardinas. At heto nga po yung mga nakasingkutsa natin. Maghihaw na tayo niyan. Akala ko kanina, paggising ko, maghihaw na po tayo. Kaya lang, inaantay po natin magbukas yung talipapa. Kaya nakabili na po tayo ng hipon, pwede na tayong maghihaw. Kuhanin daw po natin yung ham na hiniwa natin kagabi. After 30, ilan year, taon ka na? 30, 30, magta-30, 31 ka o mag-30?
31 na.
After 30, halos 31 years of existence, ngayon lang po natuto magsangkap ng kape si Sal. Alam niyo po, dati pangarap ko yung pinagsasangkap ako ng kape ng asawa ko. Kaya lang nung bago po kami, ang sama ng lasa ng kape niya. Hindi ko alam saan niya galing yung
Hindi ako mapagkape.
Opo, kasi gusto ko yung ganito, yung ma-creamer, tapos makape.
Binidyohan mo, no? Para pag nakasumpong ako, no?
Yan. Nanggagawa po tayo ng kape ngayon. Ito po yung pangarap ko din, isa din sa mga pangarap. Kaya nga nalaman ko pong hindi siya marunong magsangkap ng kape nun. Wala na, broken hearted na po ako nun. <laughs> Ako na rin nagsasangkap. Tapos 3 in 1 na lang, pupunuin pa tong baso na to. Nakakabwisit. Sabi ko na pag 3 in 1, ano lang, yung kalahati lang. Gusto ko po kasi malasang malasa. Pupunuin to. Kulang na lang isang cup sa akin, isang pitchel.
Set.
Ihaw na tayo. Almusal lang pala tayo. Bumili po pala tayo ng pandesal. Ayan nga. May peanut butter kasi tsaka liver spread. At ayan nga po ang ating kare-kare, no? May laman pa yung bibig natin. Yung sobra pa malaman natin. Si Rere gusto din po ng peanut butter. Kaya gustong-gusto din po yung kare-kare tsaka chicken curry. Masarap po kasi. At ayan na nga po ang nasangkap ni Sal. Nagpakuha siya sa akin ng ganito. Pamalaman. Sarap po kasi nito, palaman.
Lipat ni kami gawa.
Yun, no? Ayan na po ang ating chicken barbecue. Dati, asar na asar po ako sa tuwing nagba-barbecue po tayo. <laughs> Ewan ko ngayon, ba't gustong-gusto ko siyang ginagawa. Parang kumbaga sa swimming, ako na yung tito na laging nagba-barbecue.
You know, thank you po, Lord. Ito yun po, nanghiwa na din po si Sau ng ating pang-roast beef. Lo, sabi nila, "Yak, cup noodles yung baso nyo." Sorry. Upgraded na po kami ngayon. <laughs> Tapos boysen na timba. Lo! <laughs> Pa, ganyan po kami kayaman. Boysen yung mga timba namin.
Branded yung ano natin, no?
Kilalang brand po yung mga gamit namin. Yun, no? Sabay umaarangkada saw. Dito ay chicken barbecue po natin, tapos doon ay sipo egg.
Para hindi malate yung pang-lunch ng mga tao. Kasi may pa-order tayong ulam.
Dalawa po kasi ano natin ngayon. Food tray at saka lutong ulam. Sarap sana ako limang dire-diretsong ganyan, no?
Siyempre, may kasama na akong cook nun.
Sana ako lang, ako na yun. Para forever tayo. Tapos mamaya yung mag-aaway tayo. <laughs> Pasensya na po kayo, may dinosaur po sa likod.
Papakainin na ako yung dinosaur ay niya.
Yung mga dinosaur na herbivore, yung mahaba po yung leg. Ganyan, ganyan kasi yung tunog nila sa ano eh. Sa Jurassic Park eh. Kabwisit, inutusan pa tayong bumili sa tindahan, ang layo ng tindahan. At ayun nga po ang ating pa-order at pasobra.
Meron pa.
Yung BBQ pa niyan. Yan, ready to deliver na po tayo.
Wait, bagoong na lang.
Pick up na yung mga iba. Nakapag-pick up na. Unahin na po natin yung kay Ate Lorna kasi malapit lang. Ito, dalawa po yung kay Ate Lorna. 300 tsaka 480. Grabe, thank you po, Lord. Ito yung 20 nga man mo.
Ayan po. Ikay din tapos
Magkano kayo?
Walang plastic kaya na.
Wa.
Ito naman pareho.
Balik ang Tita Beng tapos ang Lia Kim.
Isang tao lang, 690. Kailangan naka-record lahat. Akala nangungupit ako. Yung main event natin. Sabi na yan. Hello?
Wow.
Sabi na.
Sagdi pa na yung mag-reply.
Deliver na natin yung main event natin. Sabi ko kanina habang nagpapakarga ako, kailangan naka-record, naka-video lagi. Kasi akala lagi ako nangungupit. Deliver na lang po, ano? Unahin na daw po natin itong mga to.
Wait po, tayo mag-reply. Wala pa. Oh.
Kasi baka
360 ang popang.
May presyo.
220. Wow. Magdala kang panyukli. Oh, may kay isa pa yung sauce na niya.
Ikit ning kae. John Lloyd, isang tanod. Ikit ning tanod.
Ayun, unahin na po natin to. Yung pang main event po natin, nag-church pa po ata sila. Sunday po kasi ngayon. Deliver lang natin to sa may kanto. Tricycle na lang. Nakasalang na din naman eh.
Itong lamesa pa rin.
Yan, deliver na po natin ang main event.
Nagkaga 50. Single na lang po tayo.
Ali, pag naman kasi magkay tamu, di ba kargante yan, 150 pesos.
Eh, wala na po palang kare-kare. Ito yung ano.
Bayo mo ko, pakalagay mo pa.
Oh. Ayan, magpaalam na ka.
Bye-bye.
Bye-bye. At ayan nga po, no, maraming maraming salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po lahat. God bless us all po.
Bye.
Wow, Will, pahingi naman.
<laughs> Hindi ba? Sabi ko naman sa inyo.
<laughs> We're rich.
Rich kid kami, rich kid. Kami rich kid, ayan.